Laking tuwa ng magulang mo.
Sa mundo ng musikang Pilipino, may iilang pangalan lamang ang tunay na nag-iwan ng bakas sa puso ng bawat mamamayan. Mga musikero na hindi lamang umawit, kundi naging tinig ng sambayanan. Salamin ng ating kultura at tagapagdala ng ating mga pangarap at pakikibaka. Isa sa mga dakila at walang kapantay sa mga ito ay si Freddie Aguilar. May mga bagay sa buhay na tila hindi basta-basta matanggap, lalo na kung ito ay biglaan, kung kailan walang palatandaan, at higit sa lahat kapag ang iniwang tanong ay mas maraming kaysa sa sagot. Noong May 27, 2025, isang balita ang yumanig sa buong bansa. Pumanaw na si Freddie Aguilar, ang alamat ng OPM. Ngunit ang tanong ng ilan, bakit biglaan? Ano talaga ang nangyari? May mga bulong-bulungan, ang iba'y nagsasabing may kinalaman ito sa politika. Lalo na't kilala siyang naging aktibo ng ilang administrasyon. Ang ilan nama'y nagdududa kung totoong natural cause nga ba ang dahilan. Cardiac arrest daw ayon sa mga unang ulat. Pero sapat na ba ang paliwanag na iyon para sa isang taong tulad ni Freddie Aguilar? Hindi natin layong magpakalat ng haka-haka. Ngunit gaya ng kanyang mga kanta na madalas ay punong-puno ng emosyon, rebelde at tanong sa lipunan, ang kanyang kamatayan ay tila isa ring malungkot na awitin na may masalimuot na liriko. Si Freddie Aguilar ay ipinanganak bilang si Ferdinand Pascual Aguilar noong February 5, 1953 sa Ilagan, Isabela. Sa murang edad pa lamang, lumitaw na ang kanyang hilig sa musika. Tinuruan siyang tumugtog ng gitara ng kanyang ama, isang dating politiko, subalit ang relasyong iyon, ama at anak, ay maglalaro ng malaking papel sa kanyang pinakatanyag na kanta balang araw. Nag-aral si Freddie sa Philippine School of Arts and Trades at kalaunan kumuha ng kursong Electrical Engineering. Ngunit hindi siya nagtapos. Sa edad na 18, iniwan niya ang kanyang tahanan at sinimulan ang buhay bilang musikero sa mga bar, kalye at maliliit na entablado.
Simple lang ang hangarin niya noon, maipahayag ang kanyang saloobin. Ngunit ang kanyang musika ay lumampas sa layunin ng kanyang karaniwang awit. Siya'y naging tagapagsalita ng masang Pilipino. Taong 1978 ay naging turning point hindi lamang para kay Freddie Aguilar, kundi para sa buong musikang Pilipino. Sa panahong iyon, isinilang ang kantang "Anak."
Sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo.
Isang awiting personal ngunit tumatagos sa puso ng buong mundo. Ang Anak ay naging instant classic. Isinalin ito sa mahigit 20 lengguwahe, kumalat sa buong Asya, Europa at Amerika. Ito'y awitin ng pagsisisi, ng pagmamahal ng magulang, ng refleksyon sa pagkatao, ngunit hindi pa rito. Ito ay salamin ng kulturang Pilipino, ang ating pagpapahalaga sa pamilya, dangal at pagkatao. Matapos nito'y sunod-sunod ang mga kantang tumama sa puso ng masa. Magdalena,
Magdalena,
Estudyante Blues,
hindi ko alam ang gagawin.
Ipaglalaban Ko,
Ipaglalaban ko
Mindanao,
Mindanao.
at siyempre ang makasaysayang Bayan Ko.
Ibon mang may layang lumipad.
Ginamit ang kanyang tinig sa mga rally, sa mga protesta at sa mga panahong nais ng sambayanan ng pagbabago. Ngunit si Freddie ay hindi lang rebelde sa awit, siya rin ay naging bahagi ng politika, direktang sumuporta sa mga kandidato at hindi natakot na ipahayag ang kanyang panig. Minsan ay pinupuri, minsan ay kinukwestiyon, pero gaya ng kanyang musika, siya'y laging tapat sa sarili. Sa kanyang mga huling taon, si Freddie Aguilar ay patuloy pa ring tumutugtog sa mga bar, sa entablado at sa mga pribadong pagtitipon. Bagaman hindi na siya masyadong nasa mainstream, ang kanyang mga kanta ay patuloy na itinuturo sa mga paaralan, inaawit sa mga tahanan at ibinabalik-balikan ng mga bagong henerasyon. Nagkaroon siya ng ilang kontrobersyal na sandali, tulad ng kanyang relasyon sa mas batang partner o ang kanyang mas matatag na pagsuporta sa Administrasyong Duterte. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatiling buo ang kanyang imahe bilang isang makabayang musikero. Ang kanyang musika ay hindi lang awit, kundi alaala ng pagiging Pilipino, ng pakikibaka at ng pagmamahal sa bayan. Sa bawat pagtugtog ng kanyang gitara, ramdam natin ang tibok ng ating lahi. Noong May 27, 2025, pumanaw si Freddie Aguilar sa edad na 72 sa Philippine Heart Center. Cardiac arrest. Ito raw ang dahilan.
Tahimik ang kanyang pamilya. Hindi rin masyadong inilabas sa media ang detalye. Marahil ay kagustuhan na rin ito ni Freddie, isang mapagkumbabang pagpanaw. Ngunit sa katahimikang iyon, mas malakas ang sigaw ng kanyang iniwang pamana. Walang headline na makakatumbas sa damdaming idinulot niya sa bawat Pilipino. Walang balita na makakapalit sa mga luhang pumatak dahil sa kanyang mga kanta. At walang kamatayan na kayang pumatay sa musika at alaala ni Freddie Aguilar. Isa siyang tunay na alamat. At habang patuloy nating inaawit ang Anak, ang Bayan Ko, at ang bawat himig na kanyang nilikha, siya ay hindi mawawala. Siya ay narito, buhay sa puso ng bayan. Sa pagpanaw ni Freddie Aguilar, hindi lang tayo nawalan ng isang musikero. Nawalan tayo ng isang tinig. Tinig ng inaapi, ng nangangarap, ng nagmamahal sa bayan. Ngunit sa kanyang musika, patuloy siyang nabubuhay. Habang may batang umaawit ng Anak, habang may estudyanteng tinutugtog ang Estudyante Blues, habang may naglalakbay na Pilipino sa ibayong dagat na napapaluha sa Bayan Ko, nariyan pa rin si Ka Freddie. Maraming salamat, Ka Freddie, sa musika mong naging himig ng sambayanan, sa tinig mong hindi kailanman tumahimik, at sa alaala mong mananatili habang buhay.